So, pupunta kami ngayon sa palayan ko dito sa Famy. <laughs> Yung bata.
May nakatira na ano ta.
Tutu. Pero napakasarap naman ng tubig na yun. So, may cow. Cow, cow, cow. Di karabaw.
Dala ko lang yung sapatos.
La, la. May kiraan nga.
Kalabaw.
Di ka ito nang nananagasa to?
Sa
Hindi, oh.
ng kalabaw.
Nga.
Ano
So, talagang ang daan doon sa karsada, kaya lang ayaw namin iwanan yung motor namin sa tabi ng karsada, kaya dito na kami nagdaan sa likod.
Ball.
Naglalaro ng football.
Ball.
Pa-practice.
Hindi.
Diyan maganda magduyan. Pag Kaya?
Nangagat ba to? Naninipa?
Naninipa lang yan.
Diyan pala maganda mag... Ay, diyan maganda mag ano.
Saan ka na naninipa ba to?
Malalim pa kaya dito ngayon?
Hindi na si tatay. Ah, bihirang-bihira ako makapunta dito sa palayan ko sa Famy, Laguna. Si tatay, oh, ba, macho ba? Ito yung kubo ko dating napakaganda. Ngayon ay napakapangit na. Dati napakaganda talaga niyan kasi yan ay double walling ng sawali. Tsaka may kisame din sawali. Pero dahil wala nga tumitira, pumangit na siya na ganyan.
Ah, ay.
Bumagyo ba? Nabali yung puno ko ng ano.
Daming suha oh. Walang bunga, walang ano, walang hinog.
Ano yun? Lukban.
Ayun, bilog-bilog.
Ang daming lukban.
Alin palayan niyo dyan?
Data.
Tangya to? Ba't ang ganda ng kulay?
Memo.
Ang ganda naman ito.
Rio niyan.
Ang ganda no? Oh, ang ganda ng balat niya ah. Ng ano niya ha?
Madaming ganyan. Punta pala tayo dito yung
Ang ganda ng ano nga tawag dito? Pakpak niya ha.
Dito tatayo ng dito, ano ba yung may ganyan.
Kaya yun.
Mama, tingnan.
Laki na rin ang aking puno na mangustin.
Bawal daw dito tatanim ng mga puno.
Talaga pinutol na naman yung halaman ko ditong napakagandang mamulaklak. Ang ganda-ganda kayang mamulaklak no. Ito. Pinutol na naman niya. <laughs> Ang hilig talaga ni tatay mamutol ng mga puno.
Bakit?
Sayang tong bahay ko. Ang aking kubo.
Bahay mo?
Itong kubo ko guys. Meron tong hagdan before dito.
Wala kakain.
Yan, paket yan.
May pangin tinapay.
Yan. Yung mga bata binato kaya nasira yan, nabasag. Pero napakaganda niya before. Tapang nyo naman. Ayan, no, may terrace yan dati dito, paganan. Tapos din nyo, meron niya sawali. Nakaano yan, double walling niya ng sawali. May kisaming sawali.
So, puro kawayan sana siya. Kaya lang, sira na. Hindi na kasi napupuntahan. Walang tumitira. Ever na ginawa ko naman to, walang tumira. Parang pinagawa ko lang siya sana para, ano lang, bakasyonan lang. Pagpupunta pa minsan-minsan. Pero, dahil nga tamad pumunta, nasisira talaga ang bahay kapag ka walang tumitira. So, laki na ng santol na tanim. Natanim ko. Ito. Kami ni tatay ang nagtanim ng mga puno niya. At si nanay. Ito, tanim ko tong halaman. Cactus. Ito dati may hagdan dyan. Paakyat. Paganan. So, ako nag-design niyang bahay. Ang ganda. Kaya lang, wala na. Sorry. Sira na. Dati nirikrap pa namin yan. Yan. Nagpapahakot ako ng bato galing sa ilog. May ilog dun sa likod.
Sige, di kukuha akong bato dyan. Yung bato mo, mas matanda pa sa kabayan daw.
May ilog dun sa likod. Ito, pinarikrap ko rin to, oh. Tapos yung mga puno kong hindi naman namumunga. Itong lalaki yata itong ano ko. Anong tawag dito? So, si tatay dito nagluluto. <laughs> Sakit sa mata. Yan. Oh, tamo yung kalan niya. Wow. Ito naman ang tanim kong avocado na napakatipid mamunga. Yun lang. Sayang yung mga puno. Ito yung kubo namin dito sa palayan. Sayang, no? Yan, may hagdan pa yan sana sa taas. Sira na din.